Di ba? Alright. Sa dami-dami mong nilalakad na tulad niyan sa Villamor, ilan yung pinakakain mo parati?
Umabot na kami sa 1,000 eh, 1,000 meals a day.
Araw-araw?
<laughs> Pero ano na kami, may mga shifting na, may mga professional chefs na rin kami, chef, no?
Oh?
Pupunta ron si Chef Bambi Lichauco, pupunta ron, si Chef Shell Tayag, pupunta ron.
Oh? Oo. Wow.
So tapos may mga culinary schools na rin, pupunta ron.
Oo.
So yung buong line ng kitchens, siguro mga 30 people yung nandun. May soup kitchen kami, may real meals, may sandwiches, may coffee.
Nagluluto. Wow. At ito'y walang sweldo, ha?
Walang sweldo, voluntary lahat. Tapos may donors kami na hihingi lang kami sa Facebook, within 30 minutes, nandun na kung anong gusto mo, mayonnaise, kamatis.
Napaka... Oh?
So within 30 minutes, darating na siya. Naamoy na, no?
Oo. Naamoy na.
Ayos.
So, ang ibig sabihin pala, kapag dedikasyon ng isang tao, magagawa mo, di ba?
Kaya po, tapos para sa bansa naman natin ito, eh, no? Tsaka sa mga kababayan naman natin.
Oo. Ito, nilagyan ko na po yung gabi na root at saka yung luya.
Opo. Opo, opo.
Yan. Tapos ilagay ko na po itong ating bagoong.
Bagoong na, oh.
Yan. Wow.
Na.
Ang bango, no?
Yum.
Yum, yum, yum na yan.
Yum, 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 yum.
Now, ilagay natin. Gusto mo man sili? Mahilig ka?
Oo, opo, opo.
Oo.
<laughs>
So, siyempre, mga bata, walang sili.
Opo, opo. Minamild ko lang siya. Minamild na.
Minamild lang. Pero mayroon din paminsan-minsan.
Meron, konti.
Oo. Wow. Ito na, ha? Ilagay natin, bagoong.
Ayun, nag-ano na.
Lutuin natin mabuti.
Nagmantika na talaga.
Then, ilagay natin yung ating stems ng ating gabi.
Stems. Correct. Correct.
Ayan, chef, thank you po. Talagang kusinirong-kusiniro talaga, no?
<laughs> That's what we do.
Talagang.
<laughs> Alam na natin yung procedure eh.
O, ilagay natin yung ating dahon naman at the last, no?
Very good.
Okay. So, sana makapunta rin ako paminsan-minsan.
Tapos yun yung gata. Ay, chef, pumunta kayo, pumunta kayo.
Pero pupunta, dadalaw ako doon.
Imbitado ko kayo.
Oo, dadalaw ako doon.
Opo, opo.
Opo. So ngayon, lagyan natin ng ito.
Stock.
Vegetable stock.
Stock.
O, vegetable stock, lagyan natin.
Correct.
Then,
Ooh.
gata po. Lagyan natin ng gata. Wow, kakanggata.
Yums.
So, yung kalahati, ihahalo ko. Yung kalahati, itataping ko.
Alright. Alright, yes.
Alright? Ito yung bagnet.
Ayun.
Yun. <laughs>
Pasok. <laughs> Pasok.
Ayan, yung chunk lang. Chunk.
Chunk siya.
Yun. Kunti na lang, kunting inin. About mga 2 minutes ito.
Alright.
2 minutes na lang.
Alright.
Alright? So, habang ginagawa natin, ito naman hihiwain ko mamaya sa ibabaw.
For toppings yan.
For topping na lang. Para lalong maganda, di ba?
Dito ko mag-plating.
Ita-chunk natin. Diyan natin ipiplating. Ita-chunk natin. Okay.
Ilabas na yung kanin. May sinaing na ba?
<laughs> Actually, kapag ganito, di ka Pinoy pag walang kanin, di ba?
<laughs> May sinaing na ba dyan? Opo. Ang gandang tignan.
Alright. I-off ko lang, tapos lagyan natin ng ibabaw itong ating
There you go.
sili.
Bravo!
Tapos may konting sauce pa natitira, lagyan na sa ibabaw para maramdaman mo na masarap talaga.
May konti. Ganun-ganun yung chef yan.
Sa gilid lang para
Yun.
luto ng Laing with Bagnet para sa isang bagong hero.
Yummy.
Anong masabi mo?
Very good, very good, chef.